Sa araw na ito, mga inday, ang gagawin namin ay kailangan na namin talaga dadalhin si Piper sa clinic. Kaya nga kahapon, nagtanong kami kung magkano ang bayad sa pagpa-opera na yan para hindi na talaga siya mabuntis dahil nangangamba kami dahil ang dalawa naming aso ay puro mga lalaki. Ngayon, ngayon nakikita namin kay Piper, yung Shih Tzu naming aso, na parang nag-i-start na siya maglalandi dahil siya namin nilalapit niya yung sarili niya sa mga aso naming lalaki. Kahit kayo manunotice nyo talaga yung alaga niyo. Ako, na-adapt ko na yung culture doon sa Australia na kaya pala sa lugar nila hindi pa kalat-kalat yung mga hayop dahil nga very disciplined talaga sila pagdating sa mga aso. Hindi lang sa aso ha, pati sa mga pusa. Yung government nila talagang very disciplined. Sila mismo yung magbibigay ng multa sa mga hindi sumusunod pagdating sa mga hayop. Like example, pag may hayop ka doon, hindi pwedeng basta-basta na lang mag-alaga ka. Kailangan ipa ipabaksin mo yan, lalagyan mo ng ano, microchip, lahat ng pusa, lahat ng aso, kahit ano pa mga alaga mo, kailangan nakaregister din yan by government. Kasi importante, importante doon dahil kunyari mawala yung hayop mo, pwede ka nilang kontakin. Dito sa atin, hindi naman ganun, di ba? So ikaw na lang mismo yung gagawa. Dahil alam nyo naman dito sa atin, hindi naman lahat na a-afford yung mga ganung bagay. So kami ni husband, kailangan gawin namin to dahil hindi din talaga madali mag-alaga ng hayop. Imagine, ito nga sa amin tatlo lang. Mas maganda pa alagaan yung pusa kaysa aso. Dahil ang pusa, lalagyan mo lang ng pagkain, okay na sila, di ba? Para din palang tao, no? Pag nag-oopera ka ng hayop, kailangan nakapasting siya. Last kain niya kagabi, tapos ngayong araw na ito, hindi namin siya papakainin dahil yun ang sabi sa akin sa clinic na kailangan din daw talaga magpasting bago yung bago i-proceed yung operation. So ino-opera pala yan. Akala ko parang injectionan lang nila na something ba. Paalis na kami ni Pinoy husband. Uh, ready na din siya. Ayun, waiting na nga sa akin. Update na lang mamaya kung ano yung mga ganap pa namin. Dawi na kami doon sa clinic. Ito na siya, oh. Yan. Dadalhin namin siya doon. So ngayon pala, kaya si Apam, gustong gustong gusto niya talaga tumira dito sa Philippines dahil sabi niya sa akin noon, long, long, long time ago, sabi niya, dahil nga yung work niya noon ay na, lagi siyang na-assign sa Singapore, minsan napupunta siya sa Malaysia, saka sa Hong Kong din, Japan, nakapunta na din siya. So, ano siya kasi eh, yung mahilig siya mag-travel. So ngayon, yung puso niya, nai-in love siya sa Asian country. Para bang feeling niya, yun ang napupusuan niya. Sa isip-isip niya daw, balang araw daw, gusto niya talaga daw tumira sa ano Asian country. So ngayon nga, Talagang sobrang nagpapasalamat siya sa akin dahil nga natupad daw yung pangarap niya. Hindi lang yung pangarap ko.
Oh, look.
Ay, tingnan niyo yung kalabaw, guys.
All right. Kalabaw.
Ayan ang kalabaw. Wow, ang galing.
Size of it.
Wow. Talagang nagkakarga sila ng ano, mga rice.
Kalabaw, is that right?
Kalabaw, yeah.
Kalabaw.
So in Tagalog, kalabaw. Nakakatuwa, 'di ba? Yung mga mga probinsya talaga, yung mga ginagawa sa probinsya, ang gamit yung mga kalabaw. Natutuwa ako kasi naalala ko yung uh, probinsya life ba noon sa Surigao. So anyway, yun na nga, uh, about nga sa aking apam. So ito na nga. So hindi naman ako, siyempre, yung bawat isa sa amin natupad yung pangarap kasi ako naman, dati talaga, akala ko nga ano eh, yung parang ano ko lang ba, di ba tayo minsan parang pag nangangarap tayo, yung parang nasa isip lang natin na gusto natin ng ganito, sana magkaroon tayo ng ganyan. Dati yun ang nasa isip ko na sana magkaroon, balang araw magkaroon ako ng malaking bahay, kahit hindi naman sobrang sobrang laki. Yung mga bahay kasi natin sa probinsya, kami, lalo na kami noon, ang bahay namin talaga grabe, naranasan ko yung wala kaming ilaw. As in, noon pa, naalala ko yung ano lang namin, ang gamit namin, radyo, tapos bibili ka ng battery para magkakaroon ka na, makikinig ka lang ng mga drama sa radyo, di ba? Nakakatuwa yung yun ano, aliwa namin noon habang nag-aano ka sa bukid, dala-dala mo yung radyo kasi yun yung pakinggan mo, or di kaya music, makikinig ka. Radyo lang talaga kasi walang kuryente, as in, suga lang yung gamit mo. Ano ba yung Tagalog yung suga? Lalagyan lang namin ng gas, tapos yun na yung pinakailaw namin sa gabi. Hindi naman lahat ng foreigner talaga nagugustuhan yung weather dito sa Pinas, to be honest lang. Kasi nga, kahit nga ako, taga rito naman ako, pero yung nakatira ako ng ilang years sa, sa Australia, parang medyo nag-adjust din ako ng konti pagdating dito. Parang naninibago ka ba? Kasi nga, sa Australia kasi feeling mo laging, laging malamig, feeling mo lagi kang naka-aircon, ganon. So parang minsan nasanay na yung katawan mo na laging malamig. Pero hindi ibig sabihin na ayaw ko na sa Pinas kasi siyempre lugar naman natin to, no? Kumbaga tayo na lang mag-adjust sa sarili natin, hindi yung lugar, di ba? Charot. So si husband walang problema pagdating sa ganong weather kasi sabi niya wala siyang pakialam, sabi niya mas prepare niya daw yung mainit kaysa malamig kasi pinanganak din naman kasi siya sa lugar sa Australia na yung weather parang ganito sa Philippines. Hindi na din siya ganun kahirap mag-adjust. Kaya kahit sobrang mainit <laughs> or pawis-pawisan yan siya, hindi, nako, hindi nyo lang alam na binilhan ko talaga yan siya ng electric fan para pag nag-C R siya, <laughs> mayroon siyang electric fan doon sa habang nag, uh, ano, nagwiwi or nag-ano pa man dyan, may electric fan talaga siya nakaharap sa kanya. Nat-, natatawa nga yung friend niya kasi nung nag-usap sila na tumawag sa cellphone, sobrang tawang-tawa. Akala joke lang yung nangyari. Hindi naman joke kasi totoo naman talaga yon.
Kaya ko siya binilhan ng electric fan sa C R dahil paglabas niya, tuluan na yung ano, pawis. Was that, Milan?
Do you want to get money out? Or wait till we
It's okay, we can give deposit and then withdraw after. Kahit nga may electric pa na, pinapawisan pa din eh. Mabuti na lang talaga, isa yung mga gusto namin sa buhay din. Ang maganda sa amin ni husband. Kasi sa magpartner, di ba, minsan mahirap din pag magkaiba kayo ng gusto sa buhay. Minsan yun ang mga problema din ng iba na nagkakahiwalay sila at the end. Kami ni husband, sinabi niyang gusto niya tumira dito, o walang problema sa akin, di ba? Kasi sa Australia naman din, parang naaano ko din talaga na ang hirap talaga ang buhay din doon kung hindi ka kumayod ng kumayod. Feeling mo talagang habang buhay ka magtatrabaho doon. Parang walang ka relax-relax yung buhay mo doon. Talagang totoo naman yun kasi nung nag-work ako doon sa Australia, ko kahit mga matanda na, seventy years old, mga babae, nag-work pa rin sila kasi kailangan daw. Dahil daw sa mga bills, hindi daw talaga pwedeng ano, basta-basta ka mag-retire doon. Depende kung anong work mo. Minsan kung okay naman yung work mo, mas mataas yung sahod mo, siguro makakapag-retired ka, pero hindi pa rin ganun ka easy mag-retired sa Australia. Ayun na nga guys, kaya nandito na kami talaga sa Philippines for good. Kasi ito naman yung napagkasunduan namin ni husband mula pa nung kaming bago-bago pa. Lagi niya kasing minimension na talagang kahit anong mangyari, basta pag nag-retired, dito talaga kami at the end. So ito na ang bagsak namin, Pinas na talaga. So happy naman kami dahil wala namang problema. Wala naman talaga problema dito sa Pinas, di ba? Maingat ka sa pera mo, sa pagbabudget. Kasi lucky din kami dahil nga si husband eh, may pensyon naman siya. Yun din yung pinaka-advantage na pwede kang mag-retire dito kasi pag may pensyon ka, buhay na buhay ka na dito sa Pinas. So ito na kami guys. Ayan na oh yung pet. Ayan. So paparking na si husband dyan. Tingnan natin kung anong ganap natin ito mamaya sa kay Piper. Papasok na. Come on, you go inside. Doon ka na, babalikan ka na lang. Ano lang ha, kasi pag nabigla siya, parang nag nangangagat siya ng, ng nagagalit. No, I said try to contact my number if you can contact.
week or a month in advance.
Yeah, I know. It's amazing.
It wouldn't happen today.
No, right away, yeah.
So once she's fixed, that's all.
Mm.
We won't need to do the, the two boy dogs.
No, we don't, because that's why we doing that to here. So, ayun na guys, iniwan na namin si Piper. So, aabot daw ng mga bali six thousand kasi kasama na yung mga an- antibiotics.
Got to concentrate here.
And then, tatawag na lang sila sa amin pag pick upin na or natapos na. So, yun yung mga ganap namin today sa araw na ito. Ang importante lang kasi matapos namin gawin yung ano procedure ba para magsama-sama na sila.
So busy. So just gonna go home, eh?
Yeah. Sana lalaki si Piper para hindi na namin. Pero okay lang, at least nandoon na siya. Nagawa na namin ng paraan. Magwi-withdraw lang kami, dadaan kami ng bangko kasi para mamaya ready na yung pera pambayad kay Piper. So, stop lang muna tayo dyan sa B D O. Talaga, ang inyong plantita na padaanan naman sa mga halaman. May nabili na naman tayo, ayan. Yan ay pwedeng outdoor at pwede siyang indoor din. Ayan siya. Ang saging-sagingan. Anong nangyari? Bakit nagbusina sila ng todo? So, pauwi na kami ngayon ni husband.
So there's a supermarket there.
Dumaan lang kami ng, oh yeah, Elizabeth Supermarket. Marami pa pala ditong market na hindi namin natutuklasan sa kung saang lugar kami nakatira. Kasi bago pa nga lang kami dito. Hindi naman namin kabisado yung lugar. So ngayon, going home na muna kami. Tumawag nga pala yung anak ko.
Lunch.
Arrive na din daw yung mga order kong mga prutas sa anak kong si Kathleen. Dahil doon namin pina-deliver sa Angeles, Pampanga. Dahil nga pag dito sa Bataan, masyado na sigurong mahal yung shipping fee. Kaya doon na lang, din Thursday naman pupunta kami ni husband doon. Daanan na lang namin yon. Marami akong mga na-order. Nag-order ako ng uh, mangosteen, dalawa pang buko, at saka dalandan. May bunga na daw yung dalandan. Maganda kasi yon kasi mga markot na siya lahat. Kaya yon ang gustong gusto ko bilhin dahil hindi ka na mag-waiting ng ilang years para mamunga yung mga prutas, no? So ayun lang muna mga guys ang ating ganap sa araw na ito. Salamat sa inyong panonood. Thank you for watching and see you for
Next vlog.
next vlog. <laughs> Salamat!